Hello guys. Alis tayo sa work. Papuntang gasoline station. Magtangki tayo guys. Magtangki tayo. Galing sa work. Diretso sa tank station. Mhm. Okay. Alis na tayo guys. Papuntang Luzon. Punta tayo sa... Uy! Hello! Punta tayo sa ano guys? Sa border ng Netherlands kasi doon mura. Mura doon. Uy, nagkiwa-kiwa man siya. Kiwa-kiwa. Okay. Alis tayo sa work guys, papuntang gasoline station. Pero ang gasoline station nandoon sa border ng Netherlands at Belgium. Doon tayo punta guys. Iba namang daanan itong daanan natin guys. Ibang daan ang daanan natin. Ay, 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 ay. Okay. Pero papunta tayo ng daan, uh, daan tayo sa Bree. City of Bree. Doon tayo daan. Kasi doon ang daanan papuntang border ng Netherlands. Sa Luzon guys. Unahan, papuntang Weert sa Netherlands. Doon tayo daan sa Bree. Sa Bree tayo daan. Init ba? Init? I- init sa, ang init sa auto guys. Ano ngayon? twenty-four degrees. Medyo nainit pero ang araw ay nakatutok sa ano, nakatutok ang araw sa auto ko kaya mainit.
Mainit guys. Mainit sa il- sa loob ng auto ko kasi nabilad sa init kanina. Ngayon, inaan ko yung aircon. So, mag-ano na to ngayon, maglamig na. Maglamig na ito ngayon guys. O, tingin lang guys sa gaan, daan guys. Ganda yung daanan ko guys, galing work. Daanan ko galing work papuntang bahay. Dito ako din dadaan guys, papuntang pauwi sa bahay. Pero medyo malayo ito ng uh, dalawang kilometro dito. Pero pag may gusto akong bilhin sa city guys, daan ako, dito ako daan. Pero pag pagod na pagod na ako, doon ako sa shortcut. Sa shortcut ako dadaan. <clears throat> Hmm. Uy, hala, nawala na yung mga antik dito oh, na mga mga puthaw na gitaya. <laughs> Wala na, mag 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 ano siguro, mag-transfer ng tirahan yung naka tira dyan. Kasi nawala na yung mga mga puthaw na mga mga animals, animals in puthaw. Nagipang taya, taya color. Taya color antique. twenty-four degrees guys oh. Pag nasa labas tayo, okay lang. Okay lang yung temperature. Okay lang man yung twenty-four degrees guys. Pwede ka maka summer, summer suot. Basta walang hangin. Ah, okay na yung twenty-four degrees. twenty-two degrees, medyo malamig na siya. Pero okay lang din. Basta kami, parang ano na kami sa summer. Basta galing sa malamig. Gustong gusto na namin iinit. Ngayon, maaga nag-init dito oh. Maaga, May pa lang, nag ano na, init na. Sumisikat na yung araw. Normal yung May, malamig pa yun. Mga seventeen, fifteen degrees. Ngayon, twenty-four na. Bre na guys, bre na tayo. Pero daan lang tayo sa bre guys, hindi tayo, wala akong bilhin, bukas na lang siguro ako bibili pag gusto ko magbili. Bukas na, diretso ako ngayon sa gasoline station kasi para hindi na, pag malubat, nandun ako sa bahay kung maubos ng battery ko. <laughs> Pag maubos na battery guys, talagang pagod na pagod. Gusto ko nang matulog. Ang tingin lang guys sa daan guys. Mainit pa guys, mainit pa dito sa loob. Yanuhan ko yung temperature be. Eh, minus ko yung temperature para. Tingin lang kayo guys, maganda dito, oh, green na green. Green at saka blue. Hmm. Maganda tinginan, tingnan sa daan. Yun dyan sa kanan guys, nagparent yun sila ng mga machine. Machine sa garden or sa kalsada, yun ang business nila. Entrant. Uy, my goodness. Delikadix. Delikado. Hmm. Diyan sa kaliwa guys, yung puting bahay, bahay ng taga-amin. Sa Mindanao, kapitbahay ko sa Mindanao yung puting bahay. Diyan siya nakatira. Medyo na rin ako pagod, pero may ano pa, may battery pa. May battery pa, mas kiking-kiking pa. Oh, malapit na tayo sa sentro guys. Malapit na tayo sa sentro. Uy, init pa naman. Teka, teka, i-lower ko pa ang temperature. I-lower ko pa ang temperature. Mainit pa siya, oh. Airco. Ang air conditioning, ipa-higher ko pa kasi mainit pa. Di pa natapos ang ano.
Ah, rotonda. Ah, daming, daming sasakyan. Okay. Mm. Mm. Uy. Kiwa-kiwa siya. Gakiwa-kiwa. Gakiwa-kiwa siya. Ang dalunggan. Sakit ang dalunggan ko, guys. Mm. May isa pang rotonda doon, guys. Kiwa-kiwa, oh.
Another rotonda, guys. Okay. Dito ang papuntang Nederland, guys. Puntang Nederland. Dito, seventy lang. Ito ang natutunan ko sa seminar, guys. Upat ka lane, guys. Walay, walang island sa gitna. seventy lang talaga. Kahit apat pa yan. Apat ka linya. Noon, ninety ito. Nag-change. Nag-change na ang ano. Nag-change na ang rule. seventy na lang dito. Kahit upat ka lane pa yan. Apat na lane. Basta walang island. Kung walay, ah, walang island, seventy lang. Walang ninety. Noon, ninety ito dito. Oh. Ngayon, seventy na lang. That was two thousand twenty-three. Mm, two years ago. twenty-one, eighteen, eight, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Six years ago na pala. Uy. Ah? Mariela, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Oh, three years pa pala. twenty-one pa si Mariela. No, eighteen pa si Mariela dito, ninety pa. ninety takbo dito noon nung eighteen pa si Mariela kasi pa nag-change yung rule. Ngayon, nag-change na. Hindi na pwede magnobenta dito. Si Tinta lang talaga. Si Tinta kahit walang, walang signboard. Kahit walang signboard, follow the rule. Si Tinta lang. Si Tinta. Maliit din ang daan dito. Si Tinta lang talaga kasi maliit. Maliit yung daan. Oh. Medyo na pagod na ako. Medyo na pagod. Pag uwi ko sa bahay, mag-ano ako, mag dilig ng mga damo ko kasi uminit. Dilig para magbalik ng, di, hindi Mag-yellow. Oh, hindi mag-brown. Mga baka nasa labas na kasi mainit na. Uy, hala, nagtulingi ni akong kuan. Akong kamera nagtulingi in. Malapit na tayo guys sa gasoline station na gusto ko. Kasi mura dito. Border ng Nederland at saka Belgium. Diyan sa unahan, singkwenta. Sa unahan, singkwenta. Tapos camera. Pag sitinta, dito sitinta. Pagdating mo doon, may singkwenta talagang diretso singkwenta kasi magkamerahan ka doon. Kamerahan ka doon guys. Mm. Uy, tulingi na talaga siya. Nagtulingi na ang ano ko. Oh my God. Stop kaya ako sa gilid? Ah, saan ba ako mag-stop dito? Para maano ko yung camera ko. Oh, pa, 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 pa. Nagtulingi ang akong kamera. Diha siya nagtanaw sa gilid-gilid. Asa man ko ani mo stop ha? Hindi na maayo ang akong video. Ah, di, saan ko mo stop? Ah, mangita ko din na og unungan kay why nada na ang akong video nagtulingi. Tulingi sa poste. Oh my God. Asa ko mohunong ha? Dire? Ah, di pwede. Di pwede. Asa ko mohunong? Di pwede mag kuan dito, mag-install. Di pwede. Ana lang, tingin lang kayo sa sa poste ng aking car guys kasi hindi pwede mag mag Kuting-kuting dito. Pwede magkuting-kuting. Ah, okay. Okay, here. Hunong ko gamay. Hunong ko kadyot. Eh, hulat kadyot hulat. Kasi, kasi, nagtulingi maning atong kuan guys, nagtulingi. Okay. Oh. Hmm. Uy. Ayun, ragod na ako ni siya nganong kadali ba niya motuyok. Okay, kita na mo guys. Karon muhunong ta diha guys kay naa dinhay tulay-tulay nga busy kay ni diri. Cruising ni siya sa mga auto nga sa mga sakyanan, sa mga truck nga galing sa Netherlands. Kasi nandyan sa unahan na yung border guys. Oh, pwede na. Pwede na. Kimat-kimat na ang orange nga light. Pwede na tayo. Iba dito guys, hindi green, kimat-kimat. Kimat-kimat ang light. Oh, doon tayo paingon sa papuntang Netherlands tayo guys kasi hindi naman tumalayo sa amin guys, five kilometer lang to sa amin. Dito lang ako dumaan kasi parang daanan na lang ba galing sa work. Tapos ga, doon papunta ng bahay mga five six kilometers na lang pag uwi ko. So okay lang na dito ako dumadaan para magtangki. Hmm, tingnan niyo sa kabila guys, nakita niyo yung tubig na dyan sa kabila. Kanal yan guys. Yung sa kabila. Kanal yan dyan. Daanan yan ng mga baroto. Uh, a way of transportation kasi para hindi ma-traffic dito. Mga, mga bigat na mga ano, katulad ng mga simento or bato or yun, dyan, dyan nila i-transport yung mga mabigat para hindi masyado ma-busy ang daan. Hmm? Oh, nice dito guys ha, green na green. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Tapos pag uwi natin, diretso na lang din kasi diretso na to sa bahay. Pag itong daan na to, diretso lang pabalik. Papunta sa amin.
Hmm. Malapit na guys, oh, doon. Nandito na tayo sa border guys. Pweng, Nederland na tayo. Nederland na tayo guys. Na, na, nagalit na sa likod guys kasi hinay ang takbo ko. Hinay takbo ko kasi malapit na ako dito. one forty-seven. Bepet. <laughs> Eh, nandito na tayo guys, oh. Dito ako magtangki sa kabila. Oh, dito tayo. Mm, up. Pipip daw. Okay, galit siya kasi ang takbo ko daw hinay, hinay takbo ko.